Hello, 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 hello. Ang inyong kabululan sa Saudi Arabia ngayon ay nandito sa Pilipinas. Ah, nandito nga pala mga kabululan, nandito po tayo ngayon sa magandang place dito sa amin, dito sa, sa Mangrove. Ipapakita ko po ang kagandahan dito sa Mangrove na uh, masabi niyong wonder place. Yan, maganda talaga po yung place dito, dito sa amin sa Mangrove, dito sa Masbate City. Matatagpuan po yan mga kabululan yan. Makikita mo ang kagandahan ng mga puno. Ayan po. Ito po ay nasa tabing dagat po, kabululan. Huwag po kayong bibitaw sa aking mga video mga kabululan. Ipapakita ko po ang kagandahan. Aakyat po tayo sa taas, tapos makikita niyo ang kagandahan po bawat gilid. Ito po ay nasa tabi ng dagat. Ayan ang mga makukulit kong anak. Ayan, nagpunta kami sa mangrove. Yan. Ayan po mga kabululan, no? Napakaganda dito. Super. Marami pong pumupunta dito para mag-relax at mag at saka tingnan ang kagandahan po dito. Ayan. Kasi po nasa tabi ng dagat po ito, mga kabululan. Yan. Diba? Yan. Ganda-ganda tingnan. Ito ay sa mas malalong magandang tingnan ito pag madal, sa gabi po, pag mga gabi na. Kasi kikita yung mga ilaw lahat dito. Ngayon ay pumunta po tayo dito ay magka alas tres ng hapon, kaya medyo may araw pa po mga kabululan. Huwag kayong magsasawa, maiikot ko po kayo dito mga kabululan. Gusto nyo mag-relax, may kubo-kubo po dyan. Ayan, ayan ang kubo-kubo. Kasa, halimbawa kasama nyo ang kaibigan ninyo, magkwentuhan, o kung may dala kayong pagkain, kakain kayo. Yan po ay napakaganda.
Yan po ang ating uh, pinagmamalaking mangrove dito sa Masbate City. Yan, ayan mga puno po. Napakaganda po. Diba mga kabululan? Yan po ay uh, pinagmamalaki ng Masbate. Pasyalan dito sa aming lugar malapit. Ayan, ang Masbate City. Ayan. Huwag po kayong bibitaw, malawak po to. Marami po pa tayong, marami pa ba kayong ipapakita sa inyo mga kabululan. Uh, lipat daw kami doon, sabi ng aking mga anak. Yan, yan ang aking mga anak. Yan ang panganay ko si Junior. At yan namang babae si Ate Jasmine at ang aking kulitis, yan ang maliit. Yan naman si Saudi Boy. Yan. Napakaganda, di ba mga kabululan? Maliwalas. Yan. Lawak po pa po ito hanggang doon sa dulo. Kaya wag po kayong bibitaw at uh, ipapakita ko po sa inyo ang kagandahan dito. Ayan, ayan po, pupunta tayo doon, no? Ayan. Napakaganda po dyan, mga kabululan, no? Napakalinaw ng dagat, mga kabululan. Yan ang puno, mga puno dito. At safety naman po dito maglakad-lakad sa yan sa dito sa kanyang safety po siyang maglakad. May mga harang. Yan. Iniwan na ako ng aking mga kulitis na anak. Ayun. Kasi siyempre nagbibideo tayo para maipakita sa inyo ang kagandahan dito sa mangrove sa Masbate City. Yan po. Sa Masbate City lang po iyan matatagpuan sa may Boulevard. Uh, dami pong daanan, lusutan dyan kasi kung gusto nyong sa ibang daanan, yan ang magkaibigan, uh, nagmumuni-muni ang magkaibigan, yan sila. Yan. Yan ang kagandahan mga kabululan. Yan, Napakalinaw ng tubig po. Ganda tingnan. Uh, kaya gusto nyo pong mamasyal at na po, gawi po kayo dito sa aming lugar, dito sa Masbate City, huwag po kayong mag-atubling uh, bisitahin itong mangrove dito sa Masbate City. Malapit lang po ito sa may Boulevard. Alam na po ng ating mga driver yan pag sinabi po ninyong mangrove. Oo nga pala mga kabululan, huwag niyo pong kalimutan ang ating YouTube channel, Jose Ibanez Channel, at ang ating page, ang Buhay O F W, mga kwentong pang O F W sa Saudi Arabia. Ngayon po ay nandito tayo sa Pilipinas, kaya ang mga kwento naman ng Masbate ang ating mga magandang place dito sa Masbate ang ipapakita sa inyo ni Kabululan. Kasi nandito sa bakasyon ngayon, pansamantalang nakabakasyon ang inyong Kabululan dito sa Masbate City, kung saan taga rito ang inyong Kabululan dito sa Saudi, uh, sa Masbate City. Yan. Pansamantalang nandito tayo ngayon kasi nakabakasyon tayo. At abangan din naman ninyo ang aking mga video sa Saudi kasi uh, iyon naman ang ating mga video ay mga lugar kung saan uh, magaganda rin at ipapakita ko rin sa inyo. Yan. Yan, punta naman tayo sa ibang lugar mga kabululan, no? Yan. Gusto mo mag-relax na habang minumuni-muni ang paligid, ayan, dito po kayo sa Masbate City, sa may mangrove. Ayan, marami po. Ito, gusto mo bumaba sa dagat, pwede kang bumaba at magtampisaw. Ayan. Tampisaw. Yan. Yan, aakyat kami ng mga aking anak doon sa taas. Gustong umakyat. Yan. Kaya aakyat kami. Yan. Ito na. Nag-unahan na sila pag-akyat sa taas. Yan o. Takot yung aking babaeng umakyat.
Nakahawak. Takot eh. Yan. Sasa. Takot siyang umakyat mataas po kasi yan, mga kabululan. Kaya takot, antay pa muna sa akin. Ayan. Ayan. Hawak silang dalawa sa akin para umakyat pataas. Yung panganay ko ay nandoon na sa taas. Pero yung dalawa ay medyo takot kasi. Kaya yan. Yan, di ba? Napakaganda. Saan pa kayo rito mga kabululan? Oh, yan. Oh, nakaupo na yung aking panganay ah. Ayan, oh, tuwang-tuwa ang aking kulitis na anak. Ayan. Ayan, oh, di ba? Mga kabululan, makikita mo yung buong kalawakan ng uh, mangrove pag nandito ka sa taas. Ayan. Sinisipon-sipon tayo mga kabululan. Uh, ayan. Napakaganda, di ba? Mga kabululan. Super ganda. Lalo na pag, pag yung bababa pa ang araw, yung pahapon na, nako, napakaganda tingnan. Ayan. Napakaganda niyan mga kabululan. Ayan, oh. Super ganda. Yun, oh. Doon tayo galing kanina. Ayun. Ganda ng dagat, malinaw, mga kabululan. Ayan, mga kabululan. Napakalawak nito po at napakaganda. Super ganda po ito mga kabululan dito. Kaya kung kayo po ay maliligaw dito at pumunta dito sa Masbate, dito sa amin, huwag niyo po uh, kalitang bisitahin dito. At uh, napakaganda po rito mga kabululan. Nirekomenda po namin pasyalan na nyo ito. Uh, Yan. Oh, tingnan mo, nasa taas tayo pero nakikita, ipakita ko sa inyo ang kagandahan. Oh, yan. Yan. Dito pa tayo sa taas niyan mga kabululan. Kaya makikita ko sa inyo yung pinuntahan natin kanina. Ayan. Ayan ang lugar. Oh. Oh. Huwag nyo, don't forget to follow my YouTube channel at don't forget to share and comment sa aking mga video, mga kabululan. Ang aking YouTube channel, Jose Ibanez Channel, at ang ating page, Ang Buhay O F W, kunting uh, mga kwentong pang O F W. Kasi ngayon ay nandito tayo sa aming lugar sa Masbate City, kaya yan, mga kwentong magagandang place naman ang ating ipapakita sa inyo mga kabululan. Huwag nyo, huwag nyo kung kalimutan mag-follow sa aking YouTube channel at don't forget to share and like and comment mga kabululan. Marami pa po tayong video pagsasamahan, kaya ano pang hinantay, mag-follow na at mag-share at comment sa ating YouTube channel. Ayan. At ang ating page, Ang Buhay O F W, mga kwentong pang O F W. Ayan. Ayan, bababa na daw kami, sabi ng aming mga anak, kasi pupunta pa sa ibang place. So, ayan, sa ibang lugar. Ayan, kasi napakalawak po nito mga kabululan. Ayan. Yung aking anak na si Jasmine takot din. Kaya dahan-dahan siyang bumaba. Ayan. Ayan. Napakaganda po ng place dito. Ayan naman, oh, bumaba din ang aking Saudi boy. Oh, wala, takbo rin. Ayan. Ayan, punta daw kami doon sa kabila. Ayan. Ibang lusutan na naman yan, oh, dito. Di ba? Magandang place dan, oh. Oh, mga picture, yan, mga ganyan, picture, picture. Yan, mga kabululan. Oo nga pala mga kabululan, hanggang dito na lang.